So, what's up mga idol, no? Dahil hindi tayo nakapagpamana kagabi, no? At may huli silang call alis na masarap ulamin natin yan ating imukbang to, no? Ah, ito yung isdang butiti, nasa almost five kilos, no? Or sobra pa sa iyo, mga seven kilos to. So, ipapakita ko sa inyo, no, kung uh, paano natin to linisan. So, unang-una, uh, ikat muna natin dito sa kanyang noo, no, para na malaksi yung panit niya. At ayan yan na, ano, uh, nagkaalam-alam sa pagkalaksi.
What the fuck?
So, siguraduhan talaga natin, no, na maalis talaga yung mga balat niya. Para na hindi tayo maano pagkain natin. Ayan, ganyan lang yan mga idol, no, sa uh, hindi pa marunong maglinis uh, ng butiti, ganyan lang. Uh, sugatan nyo muna sa noo hanggang sa birabirahin nyo at para matanggal, tingnan nyo. Laki, parang damit na ng bata yung kanyang uh, balat. Yun.
Oh my God!
Pagkatapos ito ay uh, kukunin natin yung kanyang mga laman loob, no? Para uh, totally talaga uh, malilinis siya. At ito, no, uh, all natin kukunin dyan sa laman loob niya, yun lang kanyang ano, atay lang. Yan lang uh, uh, isasalit natin sa ating pagluto, no, kasi yan ang nagpapasarap sa pagluluto natin ng uh, isdang butiti. Yan yung atay niya. Yan yung napaka nagbibigay lasa sa kanyang mga laman, no. At ayan, uh, kinuha na natin yung talagang uh, buong laman niya at ating itatapon niya, no. Kasi hindi natin makain. Tsaka delikado yan. Kaya sa wala pa experience dito, no, huwag nyo na lang subukan kumain ito. Pero kung alam niyo malinis dito, ah, uh, buong pamilya niyo, patatayin ninyo. Ay, ito na, ano, ah, makita ko sa inyo pagkatapos ito maluto. Lahat kami nakain ito. Ayan, yun. Tingnan niyo, no, ah, laki ng kanyang laman loob. Parang ano lang, laman loob ng baboy. Ano? Yun, no, itatapon natin yan mga idol, no. At dyan, no, ah, hinahanap ko na yung, ah, yung talagang may binom talaga na part ng uh, butiti, no, maliit lang siya. Pero pag yan ay hindi niyo nakuha at na sagol nyo sa pagluto at talagang uh, hilo talaga kayo.
What?
Ah, nakakapatay yan mga idol, no?
Bro, what are you talking about, man?
Marami na nakikita natin sa balita na, na nalason na isang butiti dahil hindi sila marunong maglinis, no? Ah, nagpataka-taka sila nagkaon ba? So, ayan, no? Ah, talaga lilinisin tayo, kuhanin natin yung mga ugat-ugat niya, yung talagang parang mga uh, kunting bilib-bilib sa katawan niya, no? Yun yung kukunin natin, yung tawag yun sa amin, paray-paray. Yan, so siguro ko talaga pati yung mga ugat-ugat sa kanyang buto na kinukuha ko para talaga safe tayong kumain nito, no? At ayan na nga, uh, talagang sinisirip-sirip ko pa dyan at baka may natira pa dahil talagang nakapakadelikado, no? Pag ito ay nagkamali ka malinis at naluto mo na, dahil sagol mo yung mga nakakalasa dapat niya ay talagang R I P talagang kalabasan natin dyan mga idol. At ipamilya natin damay pati yan pa, no? May nakuha pa akong isa. Yun, kunting-kunti lang yun, maliit pa lang pulgasan ng aso, no? Kaya kung hindi nyo, kaya talaga alam kung paano maglinis ang butiti, huwag yan na kayong kumain, no, idol.
Kasi napakadelikado po nito, no? Ako, ah, marami na akong experience yan. Sa Cebu pala ako. Doon ako nagdilinis na ako, binibenta namin yung mga sa butiti. At ayan, no? Tapos na tayong nag, ah, linis ng butiti, no? Ready to cook na to. And lucky you. Ayan, no? Parang si Kindra lang. Yun, no? Finished product na mga idol. Yan. Ah, ano natin to? I-adobo. At yan, no? Ah, imatik na. Ah, nagisa na taglamas. So, dinamihan ko na, ano dyan, sili. Para dili bidli ba? Yan. At nilagay natin at minikos-mikos natin yan ng kanya yung atay nyo. Yan yung papadala ng lasa pagluluto na. Yan yung papadala ng sarap. At yan, no? Matik na, tinakluban natin na ito. Finished product na, nilagyan ba natin ang tamis no para malat-alat na manamis-namis ang lasa nito mga idol. Yan. Talagang inukay-ukay ko na yan at para makakain na tayo dahil go, yun now. Ayun ito, finished product na to. Kainan na to. Yun, napakasarap nito mga idol. Paborito talaga ng pamilya ko to. At yan oh, para sigurado, uh, una tayong tumikim. At dito ha, dahil gustong kumain ni Kin na, binigyan ko na din para hindi kayo magalang yung uh, alinlangan ba. So salamat mga idol.